Chang!
Oh.
Dito mo lang nagtatrabaho si Itay sa Intimacy!
Naku, oo nga. Halika, pumasok tayo.
Sige po, makikilala ko na si Itay.
Yes, ma'am. May I help you?
Miss, may tatanong lang sana kami. Saan kaya namin pwedeng makontak si Mr. Edward Rodrigo?
Sino ang Edward Rodrigo? Wala akong kilalang ganun eh.
Ah, siya po kasi yung tatay ko.
Sa iba na lang po kayo magtanong. Wala ho kasi akong kilalang ganun.
Ate, kailangan ko lang po talaga makausap si Edward Rodrigo. Siya po kasi talaga yung tatay ko eh. Totoo po yung sinasabi ko. Lumaki po kasi ako na hindi nakakasama yung tatay ko eh. Eh, nito ko lang po nabasa sa sulat ni Ina yung totoo niyang pangalan at saka kung saan po siya nagtatrabaho. Ito po yun, yung Intimacy. Dito po siya nagtatrabaho. Kaya, pwede po sana tulungan niyo kami kung paano makausap yung tatay ko. Parang awa niyo na.
Saglit lang po ah. Ito po yung number ng distributor ng Intimacy. Baka siya po yung makatulong sa inyo.
414-3456. Salamat po. Sige po, salamat po.
Chang, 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 anong sabi mo? Anong sabi sa'yo?
Eh, wala daw silang contact ng Intimacy, yung marketing head lang. Pero ito, binigay na sa akin yung numero.
4, 1, 4, 3, 4, 5, 6. Chang, tawagan na natin.
Ay, nako, ganun talaga. Kapag malalaking mga kumpanya, marami talaga tayong pagdadaanan. Pero subukan natin ito ulit, ha? Sige, sige.
Nay, pakisagot niyo nga ho yung telepono.
Ah? Anong sasabihin ko?
Basta batiin niyo ng good afternoon.
Good afternoon. Intimacy office po ito.
Magandang araw ho. Pasensya na ho sa abala. Pero hinahanap po kasi namin si Mr. Edward Rodrigo.
Ay, marketing po kasi ito eh. Sa kabilang opisina po si Edward Rodrigo.
Chang, Chang, anong sabi sa inyo?
Oo. Doon daw nagtatrabaho si Edward Rodrigo.